Yung pa?
Kandidato ka ba? Kandidato ka?
Hindi po. <laughs>
Akala ko kandidato ka. Iboto kita sana eh, senior citizen ako.
Kuya, halip po kayo. Dahan-dahan lang sa tawid. Ano po yung dala-dala nyo? Ano po yung dala-dala nyo?
Kalakal.
Kala, ah, nangangalakal kayo?
Oo.
Dito po kuya, sa tabi. Tabi po tayo. Ano to, mga plastic?
Mag-birthday,
Bote.
buti,
Para pang ano nyo po yan, pag, pag nabenta nyo.
mga pagsiguro, mga forenta.
Pa?
forenta siguro.
Ano pa?
Ang mga forenta piso. Ano?
Yan? forty pesos pa lang yan pag nabenta.
Mabuti lang makabili ng
Saan po kayo nakatira, kuya? Taga rito po kaya?
sa Santa Maria Libutan.
Libutad, Santa Maria.
Oo. Dito may dito may likuran ng irrigation dam.
Hmm. Yung misis niyo po?
Dito, sa bahay.
Pa?
Kandidato ka?
Hindi po. <laughs>
Akala ko kandidato ka. Iboto kita sana eh, senior citizen ako.
Sino ano po kayo kuya? Tay?
eighty-four na.
eighty-four?
nineteen, pinanganak ako noong nineteen thirty-nine.
Anong pangalan niyo?
Ah, Joe Domingo.
John? Domingo? Araw-araw kayo nangangalakal.
Oo, ah. Wala, wala nang, ah, hindi na,
Ito lang yung gamit nyo, yung bike. Yung bike lang gamit nyo. Di kunti lang sidecar.
nasira, nasira kasi yung tricycle ko eh.
Kunti lang ang may kakarga. You know, tulad nyo no, may plastic, kuya.
Hmm.
Ito. Saan nyo binibinta yan?
fifty, fifty.
Dito? Ah, may ano dyan? Junk shop. Papunta na kayo doon. Malayo pa?
Oo, malapit na.
Malapit na. Samahan ko kayo. Magbinta binta natin yan.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Pa?
Hindi na.
Bakit po? Para malaman ko po yung ano, bintahan. Baka malay mo, magbinta rin ako ng kalakal.
I don't know.
Ayan na ba yan? Ba't ang layo ng bintahan nyo? Di ba mayroon din doon sa ano?
Ayun.
Sa Santa Ines?
Ayun.
Ma alin mas malapit? Dito o doon?
Tatlo yun eh.
Ha?
Tatlo yun. Si, si Arnold.
Oo. Oh.
Sige.
Hindi, hindi kuya. May ibibigay ko sa yung ano, bigas. May konting bigas ako dyan, ibigay ko sa iyo. Ito tayo, bigas. Ilagay mo na lang dyan sa ano mo.
Salamat na lang ako. Sabi ko.
Makatulong sa iyo yan, oh. Kuya.
Sige, thank you.
Pahinsa ka na dyan ha. Yan lang ang ating kayang ibigay. Saan nyo ibinta yan kuya? Dyan? Dyan? Dyan lang kayo magbinta. Sige, ingat kayo kuya ha. Ayun, si tatay. May napabutan na naman tayo ng kunting tulong. Oh, nakakaawa yun ano? Nangangalakal. Ano masasabi nyo kay kuya? Ha?
Kawawa po.
Kawawa no? Wala kayong pasok. Wala kayong mga pasok. Oh, shout out niyo yung teacher nyo. Sabihin nyo shout out. <laughs> Mas masarap nyo may pasok no? Hmm? Grade six na? Mag-aral kayo mabuti no? Wala kayong shout out yung mga girlfriend nyo. Sige, ingat kayo dyan. Ay, salamat sa Panginoon at may mga natulungan tayo ngayong araw mga kapinas. Nangangalakal. Ano yan? Ha? Oh, nasira na yung ano mo, bike mo. Uwi na kayo. Tanghali na. Pauwi na rin ako. Hanggang dito na lang mga kapinas. God bless po sa ating lahat. Natawa lang ako dun sa sinabi ni tatay. Sabi niya, ibubuto daw niya ako pagka kandidato ako. <laughs>